Ate, pasalubong mo yan. Dali na, buksan mo yan. Dali na.
Parang surprise eh.
Fresh from, fresh from Ufong.
Parang hanger ito ah.
<laughs>
Tara!
O, di ba?
Oh, diba? Hanger. Oh, bakit pati yung ano mo, sibuyas dinala mo dito?
Pasalubong nga yan. Kunin mo yan, ate. Yan.
Ay, mas, ano to?
Para siyang ano ba?
Mas, mats.
Yan naman cork.
Ang dami. Uy, yung ano, parang dami, dami.
Masarap. Yan. Sibuyas.
Sibuyas.
Pampaganda.
Ano pa to?
Ano yan yung, ano bang tawag doon?
Ay, panghap ko. Ay, hindi. Yung ano, yung dam, ah, dumpling.
Yung, ano ba yan, ate? Sui chow.
Sitiyaw. Parang magsitiyaw. Ko ngayon ah.
Tapos yan, ang hanger mo.
Ang hanger, tsaka ano.
Si Mimi nagulat sa pagmumukha ko.
Ano to?
Yan.
Baso?
Cafe.
Oh, sabi ko pa naman, ay, coffee jelly pala.
Oh, coffee jelly.
Kala ko dinala mo kong kape.
Ay, ubos na yon. Tsaka hanger.
Ubos na yon.
Ate, pampunas mo yan.
Upa.
Sa'yo yan. <laughs>
Ito, mayroong ano, yung beans.
Oo. Anong tawag dyan? Bi- green.
Ano nga ba to? Parang ano, green beans.
O, di ba?
Green beans pa.
O, yung hanger mo, special yan.
Oo, maganda to.
Di ba matibay?